Kini nga structure means ni siya kuno sa mga Katsila. Balay ni siya sa Katsila. Kung sa una, I think mga 100 years na. So grabe ka dagko sa mga haligi oh. So dugay na ni siya kuno. Ang mga haligi oh. Tapos ang mga kuan niya, semento nga gigamit, grabe ka lig-on. No. Atong tuyokon, guys. Dako siya nga balay. So kung imo siya tan-awon, ang mga walay hollow block nga gigamit. Pero ang iya nga mga kabilya, tan-awa. Dagko kaayo ang kabilya oh. Na. So lig-on kaayo, guys oh. So galibog ulo ko kung unsa ang porma sa isang balay kay kung imo siya tan-awon, naa siya'y room, mura siya kwarto.
Hello.
Pero kay gitubuan naman sa mga kahoy.
Ara buslot.
Muna di na siya makita ang porma, pero kani siya square, pero wala siya pultahan.
Atong buslot to.
Muna pero sa kuan niya naay. So isa ka square nga daw room, tapos ikaduha ni nga square nga daw room. So kung imo siya tan-awon, kung room ni, dapat naa siya pultahan. Pero wala man pultahan. So galibog ulo ko kung unsa, pero ang access niya, I think mao gud ang pultahan nila sang una. Pero nalubong na lang ang katunga, muna nga gamay na lang ang na kuan na.
Uy, hindi. Kasi, kuha na ta, di ba putanan na tani, dako na sa galing nalubong.
Oo, nalubong, Oo. Muna siya dako na siya guro. Unta niya nalubong lang.
Kasi may putanan man.
So basi ang iya sining access sa babaw, basi hagdanan. Kahoy nga hagdanan pada pakadto diri sa ubos. No? Kay kung
Tapos, may putanan pa kita ko doon sa talong.
basi hagdanan guro ni, tapos ang kuan wala lang siya bintana, wala man. Ay, hindi, mahulog ka. Ang pultahan niya, pero dapat kung room ni siya, naa ni siya bintana, pero wala gyud siya bintana oh.
Nalubong na ko doon ang putanan.
So napuno na siya sa mga tubig. Oh, mga tubig, stocks nga tubig. Kay di kagawas kay wala man gawasan ang tubig. So una nga I think dalom balay ni siya or storage room.
Lawom sa balay. So ang structure guro ani sa una nga balay taas kay kani nga haligi kung imo tan-awon may butanganan siya sang kahoy. So possible nga ang balay sini babaw light material. Ni siya pundasyon lang siya sa lower part sa porma sa balay. So daghan kay siya kuan oh. Haligi, eh, pila ni kabuok, daghan kayo haligi. Na, ano siya tan-awon. Na, mo na siya haligi. So kung makita nimo, ari ko nagtuyo ko sa pikas. Na tan-aw dagko kay siya mga kuan guys, oh, mga kambilya. Mga karaan sa una nga mga kapilya, dagko kay lig-on kayo. Nawa mao na siya. Basin sa una guro, mao na pultahan. Mao na siya ang door. So access na siya sa pikas nga daw room. Na awa. Oh, so dira. Diba? So possible nga kuan siya. Diba? Na
Aw, subayo.
Daghang migas. So ang porma mao na siya. So grabe no, lig-on kayo yung mga kuan, mga lig-on ang mga semento. I think mga 100 years kay panahon pa kuno sa Katsila. So unsa pa to nga year ang Katsila? Sa una diri nag-range sa ato ang nasod. So diri sa Tubya rin daghan jud ning mga katsila sa una nga panahon.
Kuha na di ka.
So diri kina nagtukod sa balay.
Maluan ko na di.
Natubuan na ganing haligi sa kahoy oh.
Kuha.
Na nagtubo sa haligi. Nawang haligi job na kahoy. No? Na, dira siya no? Nabuhi siya no?
Tapos mamaluan
May lusot siguro, ha?
Kuha na ti bathroom. Kayo?
<laughs> CR. May CR.
Ay, may toilet.
May toilet. Hala guys, na monkey nagsaka guys. <laughs> Na
Damo.
Oo. Awa guys, kadtuon ta ni ang 100 years na ni kuno nga simbahan diri.
Damo pa.
May ga na da Sa piyak?
Ulot guys.
Ah, sa tupad?
Oo.
Ah. So mao ni makita diri sa guwa. Oh. Awa.
Na,
Oh, grabe. Dako gali no?
Manok pa.
Dako siya. Oo.
Manok ko.
Mo ni sa kilid niya nga side ang bintana. Karaan jud siya.
Manok pa.
Karaan jud siya nga style sa kuan
May mga manok pa, guys.
sa bintana. Hala, may mga manok pa kuno guys, oh. Wow, hala no. Grabe. So sa una guro dako kay ni no. Hala, may kwarto na sa likod.
Oy ah.
Wala ra.
Why?
Dili man siya hollow block no. Tawag ka.
Ano?
Hindi yan, hindi.
No. Hindi ka makatuda. Dili, dili, dali, di.
Lo. Nasulod oh.
Uy, dili ta.
Tara, kay.
Dili ta.
Balay daw may baboy. Baboy yan.
Sa sulod?
Ngutos biyak.
O sa likod?
Hmm.
Ay, huo no. Sino na da?
Nani iba.
Ah. Ala, grabe no.
Ito sabi niyo.
Grabe, wow. Iya nga ko ano, oh. Sa dako sa. Tan ata.
Ako ito.
Mo ni iya nga sulod.
Nagaling na to.
Hala.
Na pwede kapag
Oh, ang structure niya, oh. Simbahan.
La.
Forma. Oo, tapos natubuan na siya sa mga kuan sa sulod.
Oh,
Ah, mauna ang buslot dira oh. Ilahang gikutkutan. Kay gatuo sila nga may mga gold.
Gold na diyaw.
Oo, hala ang sa pikas ya ko ka do ka lumpagon na ya oh. Gasandig na lang sa kuan, sa kahoy.
La, kaguba naman ni gali.
Oo, pero lig-on Japon ang ini oh.
Kukusa ko be?
Di, oh. Ana lang tan-aw lang. Oh.
La. Amo na di gali.
Oo.
La, may balay pa.
Sa piyak. Oo, naga-star.
Ay, yung ang manok gali sa balay na.
Oo, tanaog na. Naog na.
Lo.
Oo, naog na.
Tanaw pa ko.
Naog na kay malakat na ta.
La, dito.
Oo, ay tudlo. Tana. Down. Gihinay. Napikas ang itlog. <laughs> Oh, tana.
Ta.
Dali ta diri ta.
Kuba nga balay.
Muna iya porma. Wala, grabe guys.
Lo.
No.
Lo. Ay, gana.
Nakuha na siya no. Sa likod makita ang likod niya.
Di balyan.
Dali. Diri diri diri.
Ay, wala siya bintana sa likod, no?
Why?
Plain lang. Wala man siya kwarto.
Ito nang layo.
Gitakilid na da siya namin dayon, no?
Hello.
Makalan sa kahoy ko oh.
Oo, nasabit na na.
Ano sa kahoy?
Nasandig na lang sa. Kay kung wala ng kahoy, matupag na na siya.
Kahoy.
Oo. Ta, balik ta.
Delikado.
Hindi na.
Ato nga simbahan.
No.
Ito ko magsulod.
Ah, ang mga shape sa iyang mga bintana.
Lo, may gamay, may dako, may dako gamay.
May dako, may bintana, oo. Oo.
Guys, malakat kami na sa guba nga simbahan.
Awa guys, kadtuon ta ni ang 100 years na ni kuno nga simbahan diri.
Malantaw kami kung nano na da. Guys, damo pa da mga manok, guys.
May ga-star na da? Sa piyak? Ah, sa tupad?
Kuno ya.
Ah, oo, daw wala gid sa permanente nga gaatipan.
Ah.
Tapos ang Santos nagasang nagligad.
So mao ni makita diri sa guwa oh.
Kawat.
Kawat gold ya, puro ya.
Oo. Gold.
Puro gid ya sa ano niya.
No. Sino nag Ay,
Ang buwa.
Tanawa lang da, guys.
grabe.
Kay magawa na dang manok,
Kadako gali no?
Niya sa
mga manok. Ara nang da.
Dako siya, oo.
tunog.
Manok ko.
Kaya sa kantunog gigwa to, pagwa sa kantunog, gindala
Mo ni sa kilid niya nga side ang bintana.
Kitanon pa da ang mga ulo.
Karaan jud siya.
ay ginano lamang
Manok pa, guys.
Karaan jud siya nga style sa kuan
balay-balay lang nga butang sa bibilakan.
May mga manok pa, guys.
sa bintana.
Kita ninyo, guys.
Sweldo naman si Toto.
Gadmay.
May mga manok pa kuno guys, oh.
Sweldo pero wala lagi kuan.
Ato guys, oh.
Wala sa tin ako man.
Wow, hala no.
Nagdagan pa da, guys.
Grabe. So sa una guro dako kay ni no. Hala, may kwarto na sa likod.
Guys, giguba da sa
Biya.
Wala ra.
tao ang simbahan, guys. Abi nila, tapos kikutkutan panada, abi nila may gold.
Dili man siya hollow block no. Pagpista. Tawag ka.
Damo panada manog.
Hindi yan, hindi yan.
No. Hindi ka makatuda. Dili, dili, dali, di.
Hello. Nasulod oh.
Uy, diri ta.
Ra, kay.
Diri ta.
Balay daw may baboy.
Sa sulod?
Baboyan. Ngutos biyak.
O sa likod? Ay, huo no. Sino na da?
Nani iba.
Ah. Ala, grabe no.
Ito sabi niyo.
Grabe, wow. Iya nga ko ano, oh. Sa dako sa. Kan ata?
Ako ito.
Mo ni iya nga sulod.
Nagaling na to.
Hala.
Na pwede kapag kasako.
Oh, ang structure niya, oh. Simbahan.
La, ako pa.
Porma. Oo, tapos natubuan na siya sa mga kuan sa sulod.
Guys, damo pa na da basura.
Ah, mauna ang buslot dira oh. Ilahang gikutkutan. Kay gatuo sila nga may mga gold.
Gold na diyaw.
Oo, hala ang sa pikas ya ko ka do ka lumpagon na ya oh.
Guys, tandaan na dada na simbahan basi 100 years na da.
Gasandig na lang sa kuan, sa kahoy.
Naman ni gali.
Sa inyo, ano nang
Oo,
Simento.
dada na years?
pero lig-on Japon ang ini oh.
Pa, kukusa ko be?
Di oh, ana lang tan-aw lang.
Masak na gani oh.
La.
Kay Giovanni, siya ko subong pa lang gid ko ya kalipay.
Nagsaka na kuda.
Mm.
La, may balay pa.
Sa piyak. Mm. Naga-star.
Ay, yung ama nung kali siya. Piyak balay na.
Tanaog na. Nami ang kanta ya.
Guys, please like and subscribe the video.
Oo, naog na. Naog na kay malakat na ta.
Comment and below the video.
Oo, ay tudlo. Tana. Down. Gihinay. Napikas ang itlog. <laughs> Oh, tana.
Ta. May dapat na di guba nga balay.
Dali ta diri ta. Mana iya porma. Wala, grabe guys.
Lo.
Na.
Lo. Kami gana.
Nakuha na siya no. Sa likod makita ang likod niya.
Waron.
Di pa yan.
Dali. Shh!
Damo aw.
Diri diri diri.
Damo.
Ay, wala siya bintana sa likod no.
Why?
Plain lang. Wala man siya kwarto.
Ito nang balay.
Gitakilid na da siya namin dayon no.
Lo.
Makalan sa kahoy gani oh.
Oo, nasabit na na.
Ano sa kahoy?
Nasandig na lang sa. Kay kung wala ng kahoy, matupag na na siya.
Kahoy.
Oo. Ta, balik ta.
Likado.
Di na.
Ato nga simbahan.
No.
Ito ko magsulod.
Ah, ang mga shape sa iyang mga bintana.
Lo, may gamay, may dako, may dako gamay.
May dako, may bintana, oo.